Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa lahat. This is Simply DenZ. Yan. So ngayon mga kasimple is nag-aayos na ako ng mga damit ko. Yan, nag-aayos na ako mga damit ko, aalis na ako, uuwi na ako ng Compostela kasi tapos na yung five days natin dito sa Davao. Ayan, tignan nyo na mga kasimple, nag-ayos-ayos ako, inaayos-ayos ko yan para, para, para ano, maganda tignan naman yung ano natin, mga damit natin pag ano, pag bukas ng mga bag. Ayan, so tignan nyo naman yung mga ano ko, mukha ko mga kasimple, sobrang seryoso. Ayan, so yan ang binuksan ko mga kasimple, isa yung ukay-ukay. Ayan, sa nahalaga ng fifteen pesos. Ayan, so di ba mga kasimple, ang ganda pa. Pwede-pwede pang suotin. Yan, alam nyo naman na ano ako, ah, mahilig ako sa ukay-ukay talaga mga kasimple. Yan, super ang ganda, ang saya-saya ko niyan mga kasimple kasi na-ukay ko at saka portable ako sa mga ukay-ukay mga kasi at saka yung mga ano mga kasimple, yung t-shirt sa halaga ng five pesos. Yes, tignan nyo naman, ang ganda pa man naman mga kasimple. Ayan, tignan nyo naman, super happy-happy na ako niyan mga kasimple, yung mga damit na ganyan mga kasimple na pwede pang mga suotin mga kasimple. Ayan, sa halaga ng five pesos meron ka ng damit. Ayan, yan, ayan, ang ganda-ganda pa naman yan mga kasimple. Super ang saya ko yan mga kasimple, na okay ko yung ano, sa halaga ng twenty pesos mga kasimple, meron ka ng apat na damit. Ayan, yan, ayan, inaaris-aris ko yan. Yan ang mga kasimple, yan naman ay twenty pesos kasi ano siya, dress. Yan, yan, in-impake ko na yung mga gamit ko, yung mga ano ko, yung mga gamit ko, mga kagamitan ko, dinala ko sa ano, sa ano, sa Davao. So for now mga kasimple, bye muna ng Davao. So let's go! So uwi na tayo ng Compostela. Ayan.